Pagtatakda ng secured bus stops para sa mga pasahero at mandatory security checks and inspections bago sumakay, isinusulong ng mga kongresista. Ito ay para hindi na maulit ang karumal-dumal na pagpatay sa isang pampublikong bus kamakailan. Si Mela Lesmoras sa report.
Matagal nang suki ng mga pampublikong bus si Magdalena. Bilang taga Nueva Ecija, ito raw kasi ang palagi niyang sinasakyan tuwing lumuluwas ng Maynila. Kamakailan lang, batid niyang may nangyaring insidente ng pamamaslang sa isang bus. Bagamat nagdulot ito ng takot, doble ingat na lang daw siya palagi.
Hindi ko pa ho naranasan yun, ma'am. Pag mm, terminal, sa terminal lang po ako. Ah, opo.
Ah, terminal kayo sumasakay, terminal di kayo bumababa.
Opo.
Dito sa Kamara may isinusulong ng paraan ang mga mambabatas para maiwasan na ang mga krimen sa mga bus. Ayon kay House Committee on Public Order and Safety Vice Chair Reynan Arrogancia, napapanahon na para magtakda ng mga bus stop sa bansa kung saan dapat ay may inspeksyon at security check din muna sa mga commuter at sa kanilang bagahe bago makasakay. Sabi naman ni House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co, maaari rin namang itakda bilang pick-up locations ng mga pasahero ang tapat ng police station, barangay hall, city hall at police checkpoints para mapadali rin ang security checks. Eh ang ating mga kababayan, pabor kaya rito?
Pabor ako dun, ma'am, para ano, for safety. Para alam lahat ng sasakay kung may mga dalang baril o wala. Para di na maulit yung nangyari.
Kung sa akin, ma'am, mas maganda po yung ganun. Kasi unang-una po, ah, para na rin po sa kasi sa pasahero eh. Mas safe po sa pasahero yun.
Bahagi na ng buhay ng mga Pilipino ang pampublikong transportasyon. Kaya naman sa panig ng mga otoridad, patuloy silang nagsisikap para maisulong ang kapakanan at kaligtasan ng mga pasahero. Mela Lesmoras para sa Bayan.